Mga balita, iniimbestigahan ang mga luxury jet at helicopter na pagmamay-ari umano ni na House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon sa source ng Bilyonaryo, nakapukaw sa atensyon ng Malacañang ang umano'y pagbili ni Romualdez ng dalawang Gulfstream private jet, isang pre-owned G one fifty na pumapalo umano ang halaga ng hanggang eight million U S dollars at isang G five fifty na umaabot naman ng thirty-five million dollars. Binili umano ni Romualdez ang mga ito mula sa ultra-bilyonaryong si Lucio Tan na hanggang ngayon ay nakapark pa rin umano sa hangar ng negosyante. Samantala, sa kaso ni Co, sinisimulan na umano nitong ilipat sa labas ng bansa ang kanyang fleet ng mga mamahaling jet at chopper bago pa man ang crackdown sa mga individual na sangkot sa flood control scam. Batay sa mga dokumentong nakuha rin ng source, ang Misibis Aviation ng Development Corporation na pag-aari umano ni Co ay nagsimula ng iproseso ang pagderegister ng kanilang fleet, lalo na ang Gulfstream G three fifty na nagkakahalaga ng thirty-six million dollars. Samantala, nakakuha rin ang source ng Bilyonaryo ng mga larawan ng lima pang private jets at limang luxury Bell helicopters sa ilalim ng Misibis Aviation. Ginagamit umano ang mga helicopter para sa mga bisita papunta sa limang ektaryang Misibis Luxury Resort ni Co sa Albay.